Hello! Mga kapaisi, kakain po tayo ng mangga. Malaki pa sa mukha ko. Ayan. Yan ang mangga. Oh, ang laki oh, o. Mangga. <laughs> mangga. Mangga. Tatalupan po natin. Tatalupan pa. Ang sarap po nito. Ang sarap po nito. Kahit po siya mga green na green, sobrang tamis niya. Lalo na ngayon matamis siya kasi may silay na siya. Anong silay? Silay. <laughs> silay. Tamis. Tamis po talaga niya. Ang mahal naman. Isang ganito, 180. 180? Wala ba 160. 180 isang kilo. Isang kilo at kalahati, saka mayroon pang apat na buhay Kaya ang mahal. Sa po galing yung ganyan muna. Galing ko doon sa butong, gusto kaibigan na yung ni Helena. Kaya si Helena, nagtitinda nito. Kahit wala pa siya, at nasa Japan pa, na nagtitinda pa rin. Meron naman siyang galamay, si Edmond, taga-rasyon. <laughs> o, diba? Pipikapin yung <laughs> rasyon. Edmond, tapos, irarasyon na si Edmond na ng mga orders. O kaya yan mga krisis pag gusto nyo umorder ng ganyan kalaking mangga, ang sarap niya mas. Ano? I-message niyo lang kami o yung tiyahin ko. Siya yung mag-iindan eh. 160 isang kilo. Nahigit sang kilo ko ang isang. Kasi ito hindi ba ko magbalat? Hanggang sa mabulok ang mangga. <laughs> ito na lang ako. Yun! Yeah! Dali! Dali! Mike! Mike! Hindi na kang kakaipo tayo. na mangga. Kahit wala siyang alamang, ay, ang sarap. Kasi nga ako ay matalis. Matalit, matalit. Hindi siya maasim. Matalis. Oo, siyang, ano, lagi siyang ungyen minggi. Ay, Sarap. Ano? Dito sa bandang to may asin. Aha. Nakanya nang kapin niya. Pangalawa na to. Wow. Okay. Gusto ko talaga ko sa kanya. Bayan, kung lang dahil. Pag-usun sarap. Order na kayo sa... Order na kayo sa ko. Okay, kasi siya ako. Kasi siya. Sulit naman. next, yes. last Indian Thank you for watching. <laughs>